Mga kababalaghan ng kalikasan, mga reindeer. Ang mga ito ay nagpapakita ng kahanga-hangang kakayahan na mabuhay kahit sa matinding lamig. Hindi sila natitinag kahit sa lamig na 50 degrees below zero. Ang makamangha-manghang hayop na ito ay naglalakbay ng libu-libong kilometro at ang kulay ng kanilang mga mata ay nagbabago depende sa panahon. Isang tunay na himala ng kalikasan ang reindeer. Sa mga polar region, ang mga blizzard at malakas na pag-ulan ng nyebe ay pangkaraniwan at bihirang makita ang araw. Parang pag-akyat sa Mount Hala sa taglamig, napakahirap mabuhay sa ganitong matinding kapaligiran. Ngunit ang mga reindeer ay nalalampasan ng malupit na kapaligiran na ito ng may katapangan at tiyaga. Sila ay mga tunay na mandirigma na nagpapakita ng kapangyarihan ng kalikasan at kakayahang umangkop sa kapaligiran. Naisip mo na ba kung paano nabubuhay ang mga reindeer? Sama-sama nating tuklasin ang mundo ng mga kamangha-manghang hayop na ito at hanapin ang sagot. Alamin sa pamamagitan ng panonood ng video. Ang mga reindeer ay nakatira sa mga lugar na nababalot ng yelo, lampas pa sa Arctic Circle. Malawak silang nakakalat mula North America, Greenland, Scandinavia, hanggang sa hilagang bahagi ng Russia. Ang mga lugar na ito ay kilala sa mahaba at madilim na taglamig at maikli at malamig na tag-araw, parang walang katapusang taglamig. Parang isang tunay na winter wonderland, di ba? Ang mabuhay sa ganito katinding klima ay isang kahanga-hangang gawa. Isipin mo, ang temperatura ay maaring bumaba hanggang 50 degrees Celsius. Nakakapangilabot. Pero ang mga reindeer ay nakakapag-adjust ng mahusay sa ganitong klaseng kapaligiran. Sila ang tunay na bida ng Winter Wonderland. Ang kanilang makapal na balahibo ay nagsisilbing proteksyon laban sa matinding lamig, at ang kanilang malalapad na kuko ay nakatutulong sa paglalakad sa nyebe at yelo. Parang mga ekspertong survivor. Ngayon, saan kaya ang lugar na may pinakamaraming reindeer? Subukan mong hulaan. Ang mga reindeer ay naglalakbay ng sama-sama, sumusunod sa isa sa mga pinakamatinding klima sa mundo, ang Arctic region. Sila ang mga tunay na nomad ng Hilaga. Sa tingin ninyo, aling kontinente ang may pinakamalaking populasyon ng reindeer? I-comment ninyo sa baba. Ang sagot ay Asia. Ang pinakamalaking kontinente sa mundo, ang Asia, ang may pinakamaraming reindeer. Ang Siberia ang isa sa mga pangunahing tirahan ng mga reindeer. Ang malawak na kagubatan ng taiga ay ang perpektong tahanan para sa kanila. Pero nakakalungkot, ang ClimateChange ay nagbabanta sa mga tirahan ng reindeer sa mga lugar na ito. Ito ay isang seryosong problema na nakakaapekto hindi lamang sa mga reindeer, kundi pati na rin sa lahat ng mga hayop na naninirahan sa parehong ecosystem. Ang pagprotekta sa ating planeta ay pagprotekta rin sa mga kahanga-hangang hayop na ito. Ang mga reindeer na ito eksperto sa pag-survive sa lamig.
Alam ninyo ba ang sikreto nila? Ang kanilang balahibo. Dahil sa makapal at siksik na double-layered na balahibo nila, mas nakakayanan nila ang lamig kumpara sa ibang mga hayop. Parang nakasuot sila ng pinakamagandang winter jacket. Ang panlabas na balahibo ay mahaba, siksik at waterproof pa. Ang panloob naman ay malambot at mainit-init, kaya nakakatulong para manatiling mainit ang katawan nila. Ang galing ng balahibo nila, kahit tamaan ng snow, hindi natutunaw. Parang nakaupo sila sa harap ng fireplace. May isa pang nakakagulat. Ang kulay ng mata ng reindeer nagbabago depende sa season. Sa tag-araw, gold. Sa taglamig, blue. Kaya kahit madilim sa taglamig, nakakita pa rin sila ng maayos. Paano kaya kung ang mata natin nagbabago rin ang kulay depende sa season? Maisip ninyo ba? Anong kulay ang gusto ninyo? I-comment ninyo. Para makatipid ng energy at init, pinapabagal ng reindeer ang metabolism nila, parang oso na nag-hibernate. Parang tayo rin pag weekend, nakahiga lang. May special function din ang ilong nila. Pinapainit nito ang malamig na hangin bago pumasok sa baga nila. Ang galing, kaya nilang tiisin ang hanggang negative 50 degrees Celsius. Nakakamangha, di ba? Ang reindeer ay nagpapakita ng kahanga-hangang kakayahan na umangkop sa kanilang kapaligiran. Ipinapaala nito sa atin na maraming paraan para mabuhay. Ang mga reindeer ay purong herbivore, ibig sabihin, mga halaman ang kinakain nila. Pero mahirap maghanap ng pagkain sa napakalamig na lugar. Isipin mo na lang kung gaano kahirap maghanap ng makakain sa gitna ng blizzard. Parang naghahanap ng karayom sa dayami. Kapag natunaw na ang nyebe sa tag-araw, kumakain ang mga reindeer ng iba't ibang halaman tulad ng damo, bulaklak at dahon. Parang mga baka na nanginginain sa mataas na pastulan. Paborito rin ng mga reindeer ang mga kabute. Alam na alam nila kung aling kabute ang dapat kainin. Tunay na eksperto sa kabute, parang lola sa kagubatan. Pero sa taglamig, nababalutan ng nyebe ang lahat. Kailangan humanap ng ibang paraan ang mga reindeer para mabuhay. Isipin mo na lang kung kailangan mong mamalengke sa gitna ng napakalakas na blizzard. Dito ngayon, nagiging mahalaga ang matalas na pang-amoy at espesyal na ilong ng reindeer. Parang aso na naghahanap ng nawawalang bagay. Naamoy ng reindeer ang lichen sa ilalim ng nyebe at hinuhukay ito gamit ang kanilang kuko at ilong. Parang minero na nagtatrabaho sa minahan, napakasipag nila. Ang lichen ay isang halamang mabagal lumaki. Nabubuhay ito kahit sa malamig at tuyong lugar. Hindi ito katulad ng cactus sa disyerto pero pareho silang matibay. Ang lichen ay masustansya at mahalaga para mabuhay ang reindeer sa taglamig. Parang superfood na panlaban sa lamig. Tinatawag ng mga Sami, ang mga katutubo sa lugar na ito, ang reindeer bilang mga tagalinis ng nyebe ng kalikasan. Ito ay nagpapakita ng magandang ugnayan ng reindeer at lichen. Para silang magkaibigan na hindi mapaghihiwalay. Parang sina Winnie the Pooh at Piglet. Kumakain ng lichen ang reindeer at kailangan ng lichen ang sikat ng araw para sa photosynthesis. Nililinis ng reindeer ang nyebe. Lahat panalo, tulungan lang. Parang bayanihan.
Ang mundo ay puno ng kamangha-manghang mga bagay, di ba? Taon-taon ang paglipat ng mga reindeer ay isang nakamamanghang tanawin. Alam niyo ba na sila ang mga hayop sa lupa na may pinakamahabang paglalakbay? Libo-libong taon na nila itong ginagawa. Tuwing tagsibol, kapag natutunaw na ang yelo at humaba na ang araw, ang mga reindeer ay nagsisimulang maglakbay pahilaga para maghanap ng mga sariwang damo. Parang mga ibong nagbabalita ng pagdating ng tagsibol. Sa kanilang paglalakbay, dadaan sila sa mga kagubatan, ilog at malalaking yelo. Daan-daan, libo-libong kilometro ang kanilang nilalakbay, parang isang mahabang ekspedisyon sa buong Eurasia. Para sa malaking paglalakbay na ito, ang mga reindeer ay nagsasama-sama at bumubuo ng malalaking grupo. Sampu-sampung libo o kahit daan-daang libong reindeer ang nagkakasama-sama, parang isang dagat ng mga hayop na walang katapusan, isang malaking parada, isang napakalaking hukbo, para silang mga langgam na nagmamartsa. Ipinapakita nito ang kadakilaan ng kalikasan at kung gaano tayo kaliit kumpara dito. Paano kaya nila nalalakbay ang napakalayong distansya? Ang sikreto ay ang kanilang kahanga-hangang tibay at likas na kakayahang malaman ang direksyon. Ginagamit nila ang araw, mga bituin at ang magnetic field ng mundo para malaman ang direksyon. Parang mga ibong lumilipat. Isipin nyo, 500 kilometro ang nilalakad nila bawat taon. Mas mas malayo pa yan kaysa sa ilang ulit na pagbalik-balik mula Manila hanggang Cebu. Siguro mga 10 milyong hakbang yon. Tunay na mga marathoner. Ano sa tingin ninyo kung paano nila nalalakbay ang ganito kalayong distansya? Mag-comment kayo sa baba. Sa mahirap na paglalakbay na ito, maraming panganib ang kinakaharap ng mga reindeer. Gutom, pagod, mga mandaragit, malalakas na agos ng ilog. Ang paglalakbay na ito ay isang tunay na pagsubok para sa kanila. Sa kabila ng paghirap, ang mga reindeer ay patuloy na naglalakbay taon-taon. Ito ay patunay ang katatagan at tibay ng kalikasan. Ang mga kamangha-manghang nilalang na ito ng Arctic ay nahaharap sa maraming panganib sa kanilang buhay. Ang mga mababangis na mandaragit ay isang malaking banta. Mga lobo, oso, lynx, at maging ang mga agila, ilan lamang ito sa mga mandaragit na nanghuhuli ng reindeer. Ang mga lobo, lalo na, ay isang malaking panganib sa mga reindeer, parang yung lobo sa kwento ni Little Red Riding Hood. Ang mga kawan ng lobo ay kadalasang nanghuhuli ng mga batang, matanda, o may sakit na reindeer. Pero hindi madaling biktima ang mga reindeer. Ang pamumuhay ng sama-sama ay nagbibigay ng mahalagang proteksyon laban sa mga mandaragit, parang isang mahusay na hukbo. Kapag may lumalapit na kawan ng lobo, ang mga reindeer ay bumubuo ng isang depensa. Parang mga sinaunang barkong pandigma. Ang mga bata at mahinang reindeer ay pinoprotektahan sa gitna ng kawan, parang mga kayamanan na iningatan. Ang mga adult na reindeer ay gumagamit ng kanilang matatalas na kuko at sungay para ipagtanggol ang kanilang sarili. Hindi basta-basta sumusuko ang mga reindeer. Kapag tumatakbo, ang mga reindeer ay nakakatakbo ng napakabilis, singbilis ng tren. Dahil sa kanilang bilis at liksi, natatakasan nila ang mga humahabol sa kanila, parang mga ninja. Ang mga reindeer ay kayang tumakbo ng hanggang 80 kilometro bawat oras at kaya nilang panatilihin ang bilis na ito ng matagal.
Parang mga karerista. Ang interaksyon na ito sa pagitan ng mandaragit at biktima ay mahalaga sa balanse ng ecosystem. Ganito gumagana ang food chain. Kinokontrol ng mga mandaragit ang populasyon ng mga herbivore. Pinipigilan nito ang sobrang pagkain ng mga halaman at pagkalat ng sakit. Parang traffic enforcer na nagkokontrol ng daloy ng trapiko. Ang mga marilag na nilalang na ito, ang mga reindeer, simbolo ng Arctic, ay nakalulungkot na nahaharap sa maraming banta. Pagbabago ng klima, pagliit ng tirahan, pangangaso at mga aktibidad na pang-industriya ay nagbabanta sa kinabukasan ng mga reindeer. Ang pagtaas ng temperatura dahil sa global warming ay nagdudulot ng pagkatunaw ng mga yelo. Lumiliit ang tirahan ng mga reindeer. At ang pagtaas ng temperatura ay nagiging dahilan din ng pagkaunti ng lichen, ang pangunahing pagkain ng mga reindeer. Ang pagdami ng mga aktibidad ng tao ay isa pang banta. Ang mga aktibidad tulad ng pagmimina at paghahanap ng langis at gas ay sumisira sa tirahan ng mga reindeer at humahadlang sa kanilang paglalakbay. Halimbawa, tulad ng Groningen Gas Field Development, maaring magkaroon ng malaking epekto, katulad ng pagdevelop ng pre-salt oil fields sa Brazil. Sa ilang lugar, ang pangangaso ay may negatibong epekto sa bilang ng mga reindeer. Ang mga ganitong sitwasyon ay malaking panganib hindi lamang para sa mga reindeer, kundi pati na rin sa iba pang mga nilalang at sa buong ecosystem na kanilang kinabibilangan. Parang domino, kapag may natumba, ang mga reindeer ay mahalagang bahagi ng Arctic ecosystem. Kapag nawala sila, maaring gumuho ang buong sistema. Parang Jenga blocks, di ba? Pero may pag-asa pa. Maraming pagsisikap ang ginagawa para protektahan ang mga kahanga-hangang hayop na ito. Ang mga pagsisikap na ito ay pinoprotektahan ang tirahan ng mga reindeer, kinokontrol ang pangangaso, at nilalabanan ang pagbago ng klima. Ano pa ang maaari nating gawin para protektahan ang mga magagandang hayop na ito? Ibahagi ang inyong mga ideya sa comment section. Maaari mo ring suportahan ang mga organisasyon tulad ng World Wildlife Fund WWF sa kanilang mga proyekto para sa mga reindeer. Maaari kang mag-donate sa mga environmental groups, magpalaganap ng kaalaman tungkol sa ClimateChange o makipag-usap sa ibang tao tungkol sa isyung ito. Napakahalaga ng bawat tulong. Tandaan natin na responsibilidad nating lahat kung anong klaseng mundo ang iiwan natin sa susunod na henerasyon. Handa na ba kayong sumabak sa mundo ng mga reindeer, ang bituin ng Arctic, ang alamat ng tundra? Nakita ninyo kung paano umaangkop ang mga reindeer sa kanilang kapaligiran. Hindi ba't kahanga-hanga ang kanilang maringal na paglalakbay, parang mga nomadiko? Napansin niyo ba kung paano nakakatagal ang mga reindeer sa malupit na kapaligiran ng Arctic? Paano kayo mabubuhay sa minus 50 degrees Celsius? Mag-comment kayo! 50 degrees Celsius! Maisip ninyo ba? Parang taglamig sa bundok hala, di ba? Ibahagi ang inyong mga saloobin sa comments. Sana ay mas naunawaan ninyo ang kalikasan at ang mahiwagang mga hayop na ito sa pamamagitan ng video na ito. Ang pangangalaga sa kalikasan ay pangangalaga sa ating kinabukasan. Tulad ng pag-aalaga natin sa ating mga kagubatan, tulad ng Siberian taiga, kailangan din nating pangalagaan ang Arctic. Ingatan natin ang mga magagandang bundok tulad ng Seoraksan. Hanggang sa muli!